Nakaka-inspire yung istorya ni Diwata, no? Parang ang sarap tuloy magpares at parang ang sarap magnegosyo. Tapusin mo tong video. Bukod sa recipe ng pares, tuturuan kita kung paano magsimula ng negosyo kahit nasa bahay lang. Pwedeng kumita ng fifty thousand a month. Madali pa to sa easy. Tuturuan ka ni Tipsy. Let's go! Yo, welcome to Pimp Your Food! Palagi kong nakikita ang viral na viral na pares overload ni Diwata. Yan, nag-crave tuloy ako sa pares. Biglaan lang. Buti na lang meron ako na-orderan online ng karne at sariwang gulay. Mamaya ibabahagi ko sa inyo kung saan yan. Ayan, bumili ako ng pork belly. Yan ang gagamitin natin sa ating lechon kawali. Bumili din ako ng beef brisket para maganda yung portion ng laman. Tapos may konting taba. Pero kung gusto niyo ng maraming taba ang inyong pares, piliin yung parte, yung kanto o yung beef belly, no? Ayan, papakuluan lang natin ang ating karneng baka at karneng baboy. Saglit lang, limang minuto para lang lumabas yung scum. Tapos ha, pwede na natin hanguin yung ating karne at hugasan. Yung sabaw, i-discard na natin. Huwag kayong mag-alala, hindi mawawala lasa niyan sa limang minutong pagpapakulo. Tinanggal lang natin yung impurities niya. Okay, pagkatapos natin magawa yan, ibalik na natin yung ating nahugasan na karne ng baboy at baka sa ating lutuan. Maglalagay tayo ng tubig at, ah, titimplahan na natin yan kasi yung s-, tubig na yan or sabaw na yan gagamitin na natin. Alright? So naglagay ako dyan ng asin, paminta, bawang, sibuyas, yung white part ng dahon ng sibuyas. Alright, papakuluan natin yan. Yan, magkasabay na yung baboy at baka para masarap talaga yung ating sabaw. Alright, pag malambot na yung ating, ah, ah, baboy, pwede na natin yang hanguin kasi piprito na natin yan mamaya. Patuyuin lang natin, alright? Sa, sa part na yan, matigas pa yung baka, so tuloy pa natin yung pagluluto niyan. Pero maglalagay ako ng sibot. Ayan ang Chinese herbal, no? Ah, magbibigay yan ng aroma at ng flavor sa ating pares at dark color ng ating sabaw. Alright, tuloy lang natin sa pagluluto hanggang sa lumambot ang ating karne ng baka. Kapag malambot na yung karne ng baka, pwede natin yan hanguin. Yung mga aromatics, discard na natin. Yung sabaw, wag na wag nyong itatapon kasi gagamitin natin yan. Parang impormasyon na ibibigay ko sa inyo ngayon, sana wag nyong itapon at gamitin nyo. So, paano nga ba magsisimula ng negosyo kahit nasa bahay lang at kumita ng fifty thousand a month? Pinapakilala ko sa inyo ang SariSuki. Ang SariSuki ay isang platform kung saan pwede ka magtayo ng sarili mong online grocery store. Walang registration fee, walang quota, walang minimum order at mababang puhunan. At dahil ito ay online, di mo na kailangan ng pwesto. Ang kailangan mo lang gawin ay magbenta sa iyong komunidad, pagkatapos ay si SariSuki na ang bahala mag-deliver sa bahay mo. At dahil walang minimum, kahit isang tray lang ng itlog ang mabenta mo, i-deliver sa iyo yan. Parang mga sangkap na ginamit ko dito sa pares, delivered by SariSuki. So paano nga nga ba magsisimula? Kailangan mo lang maging Kasari Community Leader. Para gawin yan, i-download ang SariSuki app sa iyong mobile, gamitin ang link na ibibigay ko sa caption at comment section nitong video.
Pagkatapos ay gumawa ng account sa SariSuki. Wala pang sampung minuto ay nakaset up na ang iyong online grocery store. Makukuha mo ang iyong store link at pwede mo itong i-share online at doon mag-o-order ang iyong mga suki. Silipin nyo kung gaano karami ang pwede nyong ibenta. And yes, makukuha nyo yan ng higit na mas mura sa supermarket dahil ang SariSuki ay rekta sa source tulad ng mga gulay at prutas na rekta nilang kinukuha sa ating mga local farmers. Walang middleman. Pag mura ang produkto at maraming pagpipilian, madaling makakabenta. Hindi imposible ang fifty thousand a month. Too good to be true? Baka scam? Hindi naman, kasi ang SariSuki ay isa lamang platform. Tulay mo lang ito para sa iyong pag-asenso. Nasa iyo pa din kung kikilos ka, magsisipag at didiskarte makabenta. Huwag kang mag-alala kasi si SariSuki ay sincere na tulungan ka. Nag-o-offer sila ng business seminars online via Zoom for free. Tuturuan ka nila kung paano maging successful kasari community leader. Hindi ka ba naniniwala sa akin? Okay lang, libre ang Google, social media at YouTube. Do your own research. Marami ng post tungkol sa SariSuki na pwede mong suriin at pag-aralan. Ang masasabi ko lang, may dahilan kung bakit napapanood mo to ngayon. Nasa sayo na lang kung kikilusan mo. Pinasimple na ni SariSuki ang pagnenegosyo. Kayang-kaya mo gumawa ng iyong online grocery store at kumita ng malaki. Dumiskarte with SariSuki. Speaking of diskarte, diskartehan na natin tong pares. Napanood nyo naman na prito na natin yung ating pork belly at yung ating bulaklak. Ayun, ayun ang gagamitin nating sahog sa ating pares overload, yung lechon kawali saka yung chicharon bulaklak. Alright, na-prepare ko na din yung ating karne ng baka na hiwa ko na into cubes. Tapos yan, nagisa ko ng ating aromatics, bawang, sibuyas, luya. Naglagay din ako ng dalawang star anise at cinnamon stick, no, para mabango ang ating pares. Ayan, tapos sa uh, stir fry lang natin saglit, tapos timplahan na rin natin. Maglalagay ako dito ng isang kutsarang patis, isang kutsara ng toyo, oyster sauce at one fourth cup ng brown sugar. Yung dami ng sugar, depende kung gaano katamis nyo gusto, no? Pero sa akin, okay na yan, one fourth cup ng brown sugar. Alright, tapos uh, stir fry lang natin, no, hanggang sa talagang mahalo ng mabuti ang ating mga ingredients. Tapos maglalagay na ako dyan ng isang beef cube, tapos yung sabaw na pinagkuluan natin kanina, yung pinagpalambutan natin ng baboy at ng, ah, baka. O, di ba napakalasa niyan. Alright, haluin lang natin. Tapos hindi ko na napakita sa video, no? Inalis ko pala yung mga nakalutang na mantika o sebo ng baka, no? Hindi ko na lang napakita para presentable ang inyong pares. Alright, dahil luto na yung ah, baka o malambot na, saglit ko na lang yung pinakuluan, sampung minuto para lang talagang lumasa yung mga ingredients doon sa sabaw. Alright, tapos papalaputin na natin yan gamit ang cornstarch na tinunaw sa tubig. Kung gaano kalapot, kayo na bahala, kayo masusunod. Pero ito ang preference ko. Ayan, ganyan kalapot. Remember, ang ginagaya natin ditong pares ay yung street style pares, kaya ito masabaw. No, ayan, at malapot na ko. Nakita nyo naman, malapot. Pwedeng pwede na. Pwede na tayo mag-assemble. Simulan natin sa toppings, pero yung <laughs> toppings nasa bottom, no? Simulan natin. Ayan, ating lechon kawali, chicharong bulaklak, ang beef pares, dagdagan pa ng lechon kawali, dagdagan pa ng bulaklak. Tapos, ayan, dahon ng sibuyas at fried garlic. And now, look at that. O, di ba? <laughs> Nako, solve na solve ang cravings, no? Kasi malayo yung pares ni Diwata dito yung kaya ito nagawa na lang tayo or nagluto na lang tayo ng pares overload sa bahay. Kayang-kaya naman, di ba? Di ko naman sinasabing ito yung eksaktong recipe ni Diwata. Inspired lamang to sa pares ni Diwata kasi nakaka-inspire naman talaga yung istorya at diskarte ni Diwata, di ba? At tulad ng nabanggit ko kanina, yung SariSuki, guys, legit yun. Yan, wala naman mawawala. Silipin nyo. Kung interesado kayo, silipin nyo, i-download nyo, libre naman yung app, di ba? At uh, pag-aralan nyo kung sa tingin nyo para sa inyo, eh di gawin nyo. Sayang kasi yung mga ganong pagkakataon. Alright, uh, ayan, <laughs> tsibugin ko na tong pares na to. Pinartner natin yan sa beef chow fan, di ba? Special na special. Ayan. Para sa maraming recipes, huwag nyo kalimutan mag-like, follow, at subscribe. Maraming salamat sa palagi niyong panonood, pagtangkilik, pagsuporta, pagsubaybay. Ako po si Tipsy D. God bless sa inyong lahat. Peace!